Bakit? Hindi aksidente na inaatake ka ni Satanas. Intentional siyang ikaw talaga atakihin. Hindi niya inaatake yung kakampi niya. So Satan is not attacking you by surprise. He is literally and intentionally coming against you and putting pressures on your life. Na minsan ikaw, sabi mo, Lord, ayoko ng pressure sa buhay. But sometimes, in order for you to grow, kailangan talaga may pressure. Nga lang, minsan talaga sabay-sabay. May pressure sa bahay, may pressure sa trabaho. Yung bang, pagod na pagod ka sa trabaho, pag uwi mo ng bahay, gusto mo, relax. Hindi ka pa nakakapasok sa pinto. Ramdam mo na kagad ang pressure. Oh, sabi mo sa katabi mo, parang ikaw topic ni Pastor. Because Satan is intentionally coming against you and putting pressure on your life. Why? Because Satan wants to crush you. Kaya sabi ni, ni Apostle Paul, we thank the Lord for we are being pressed but not crushed. Piniga tayo pero hindi tayo nadurog. Bumagsak tayo pero hindi tayo nawasak. Lumubog tayo pero hindi tayo nalunod. Yan ang gustong i-develop ng Panginoon sa atin. Kaya paulit-ulit sinasabi ng Lord sa atin, magpakatatag kayo. Kasi there will be shakings in your life. There will be challenges in your life.